Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga kaibigan, kumusta po kayong lahat? Muli po ito ang inyong kapatid, si Brother Kenneth Bustamante, ang tatalakay na naman po sa isa na namang topiko na ating bigyang linaw na ipinakalat po kasi ng mga kaibigan natin mula sa ibang panampalataya na umano ang mga pari sa Vatican at yung mga Katoliko ay idineklara na ang Diyos umano natin ay si Satanas. Yan ay ating sasagutin sa mga oras at sa punto pong ito.
Grabe to kapatid, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na sa loob mismo ng Vatican Church, nananalangin sila at dinedeclare nila sa kanilang panalangin na si Lucifer, si Satanas, ay ang kanilang Diyos?
Kung mapapansin po ninyo, sinabi niya na idineklara umano natin ng mga kaparian na nasa Vatican na si Satanas umano ay ating Diyos. Yan po ay isang karumaldumal na paraan sa pag-atake po ng ating simbahan. At uh, hindi na yan bago sapagkat alam naman natin na lahat talaga ng mga ngaral mula sa iba't ibang panampalataya ay gumagawa ng paraan upang tuligsain ang pananampalatayang Katoliko. Kasi kailanman ay hindi nila kayang burahin sa history, sa Biblia, ang mga nakaukit na kasaysayan at nakasulat na itong simbahang ito ay itinatag ng ating Panginoon. Yan ay hindi nila karang kayang uh, i-refute ang naturang katotohanan. Kaya ang kanilang ginawa ay kumukuha sila ng mga videos na kanilang ipinaparatang na mali umano. Pero ang totoo, ang mali ay yung kanilang pananampalataya at pag-unawa. Ang sinabi kanina, mayroong salitang Lucifer. At para sa kanya kasi, itong si C J, ang salitang Lucifer ay tumutukoy agad ito kay Satanas sapagkat sa kaniyang turo, sabi niya kanina, Satanas o Lucifer, Lucifer o Satanas. Ibig sabihin, kapag makabasa siya ng Lucifer, yan ay tinutukoy kay Satanas. Wala kasi silang logic of distinction. Ito mga kaibigan natin mula sa ibang panampalataya. At ang kanyang pag-unawa ay isa pong salungat sa pag-unawa ng kanilang founder, yung ama ng Protestantism na si Martin Luther. Sapagkat ang salitang Lucifer na kanila pong ginagamit o, ay mababasa kasi natin sa kanilang uh, salin na King James Version dyan sa Isaiah chapter fourteen verse twelve na kung saan merong salitang Lucifer.
At para sa kanila, pangalan niya ni Satanas. Pero ang tamang pag-unawa, ayon mismo sa kanilang uh, tinatawag natin na ama ng Protestante na si Martin Luther, yung salitang Lucifer o Lucifer ay hindi po yan tumutukoy bilang pangalan ni Satanas. Isa po siyang titulo, mga kapatid at mga kaibigan. Babasahin natin ang Luther's Work sixteen one forty, Preface to the Prophet Isaiah chapter fourteen. Kasi sinasabi natin kanina, itong Isaiah chapter fourteen ang kanilang ginagamit, verse twelve. Sabi dito ni Martin Luther, "How you are fallen from heaven, Lucifer. This is not said of angel who once was thrown out of heaven, but of the king of Babylon." Ang para kay Martin Luther, ang salitang Lucifer na mabasa natin dyan sa Isaiah chapter fourteen ay ito ay tumutukoy sa isang hari na tinatawag natin na Babylonia. Kasi ang hari ng Babylonia ay kanyang nilapastangan ang Israel, yung mga tauhan o katauhan ng Diyos. Kaya kung ating ipagpatuloy sa Isaiah chapter fourteen verse sixteen, this the man who made the earth tremble. So ibig sabihin, isa itong tao. So hindi ito pangalan, kundi isa itong titulo sa isang tao, mga kapatid at mga kaibigan. Yan kung basehan natin ang Isaiah. Pero kung ating tingnan, ano ba yung etymological term ng salitang Lucifer? Ito ay mula sa salitang lux at ferre. Ibig sabihin, itong lux ay light, itong ferre to carry. Ibig sabihin, sa madaling sabi, light bearer or light bringer. Yan ang Lucifer. Kaya, kung mapansin po ninyo sa kanilang ipinagkalat na video, mga kapatid at mga kaibigan, sa isang Exultet, ito po itong, isa po itong part ng seremonya ng ating simbahan na kung saan itong Paschal Candle ay sumisimbolo ito sa light of Christ. Ibig sabihin, yung mga kandila, no? Lalong-lalo na sa panahon ng Semana Santa, yan ay light of Christ. Sa Latin, ang sabi dito sa ating prayer, Flammas eius Lucifer matutinus inveniat. Ang mapapansin po natin, ipakita natin sa kanyang video, hindi po nila tinranscribe itong salitang Lucifer. Sa lahat ng wordings na makita po ninyo, ang salitang Lucifer lamang ay hindi po nila ito hinubad ng tinatawag natin English. Sapagkat kung English yung ating translation gagamitin, dahil ginamit nilang English, pero meron silang uh, motibo dito? Bakit hindi nila ginagawa ang pag-transcribe po ng salitang Lucifer sa salitang English? Dahil sa salitang English, ito po yung mabasa. May this flame be found still burning by the morning star. Ibig sabihin, morning star. Isa po yung titulo na nag- magdadala ng liwanag, mga kapatid at mga kaibigan. At mismo, itong bringer of light ay tumutukoy din kay Kristo. Meron mga talata sa Biblia na tumutukoy kay Kristo itong bright morning star. Nabasa natin sa Revelation chapter twenty-two verse sixteen, I, Jesus, have sent my angel to give you this te- testimony to the churches. I am the root and offspring of David and the bright morning star. Na tumutukoy din pala itong light bringer kay Kristo. At ito yung tinutukoy ng ating simbahan na prayer, mga kapatid at mga kaibigan. At maging mabasa po natin yan sa Latin, itong salitang Lucifer, ay mabasa po natin yan sa salitang Latin. At basahin natin ang nakasulat, mga kapatid at mga kaibigan, upang ating klaruhin sa Latin Vulgate Bible. Na ganito yung nakasulat, uh, mga kapatid, no? In colliginoso loco dunic Dias enloscat et Lucifer oriatur in cordibus vestres. Na ibig sabihin, meron salitang Lucifer. Kung ating isasalin po ito sa Tagalog, ito ay hindi tumutukoy kay Satanas. Ito ay tumutukoy sa Diyos. Kaya naman, lalong tumitibay ang aming paniniwala sa ipinahayag ng mga propeta. Makakabuti na ito sa pagpagka ito'y pag-ukulan ninyo ng pansin sapagkat tulad ito ng isang ilaw sa kadiliman. Ito, ilaw sa kadiliman na tumataglaw sa inyo hanggang sumikat ang araw ng Panginoon. Yan, mabasa po natin sa unang, sa pangalawang Pedro one nineteen na meron salitang Lucifer sa Latin, pero sa Tagalog ito ay tinatawag na nagdadala ng ilaw sa kadiliman. Ayan po mga kapatid at mga kaibigan ang kaunti nating paliwanag at saka atin ang klaruhin. Sabi niya kasi, yung simbahan umano ay nagsasabi na ating iniisip o kinikilalang Diyos si Satanas. Ang ating assignment kay C J, saan sa mga dokumento ng simbahang Katoliko na nagsabi na si Satanas ay aming Diyos?
Kapag hindi niya yan maipakita ang dokumento, yan ay sariling interpretasyon po lamang. Ano yung summary dito? Una, yung kanyang interpretasyon ay hindi, sa katunayan, hindi pinaboran ni Martin Luther. Pangalawa, meron silang motibo bakit hindi nila na-translate ang salitang Lucifer sa English na Lightbringer pala. Yan lang po mga kapatid at mga kaibigan. Sana ay makatulong po ito, itong kaunting paliwanag natin sa ating pananampalataya. Magandang araw po sa ating lahat. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.